Kung makikita nyo po sa labas, may winter na po dito sa Germany at yung aming lemon or calamansi in a pot or lemon in a pot ay nandito na naman ulit siya sa loob ng bahay namin. Kung sino yung nakapanood ng dati kong video, um, nasa labas po siya kung summertime at especially hindi namin siya pwedeng diligan the whole year time sa summertime. Um, tinatanim namin siya sa, sa um, garden namin and para hindi siya ma, ma-dry kasi nga uh, one month kami or almost one and a half month kami na pumunta sa Pilipinas at sa Thailand. So, walang makapagdilig. That's why mas maganda na itanim namin siya sa um, garden namin. So, may marami siya nakukuhang nutrients sa um, yard at saka um, nakakuha din siya ng um, water from the ground. So, no need to take care na na lagi mong didilig-diligan. So, as of now, kung makikita nyo guys, super healthy pa naman niya and very nice kasi kung makikita nyo yung ano, mga branches, marami siyang mga branches kaya hindi ko siya pinuputol kasi gusto ko siyang paramihin at um, ipoprune natin siya by um, February or March. And um, gusto ko siyang, kasi may nag, nag-experiment ako kung pwede ba siyang putulin at ilagay sa um, sa ibang pot para po sila ay dumami. Um, parang tinatawag natin na cutting. So last time by uh, October or September, nagka-cutting ako. Ipapakita ko sa inyo yung update. Ito na nga.
So, ito na nga po yung update ng ating kinakat na puno sa pot natin last time sa aking calamansi. Kung makikita nyo guys, okay okay pa naman siya. Yung kulay niya okay rin, green na green. So, mga ilang ano na siya, month. Mga one, two months. O ganyan, ganyan siya guys. At may namumulaklak pa na bago. So, at yan, yan yung bulaklak niya before. At ngayon ay may ano siya. Makikita nyo, oh. Ayan oh, may ano siya. May bunga. So, um, yung ano natin, parang successful to guys. Update ko lang kayo sa aking cutting na um, calamansi.
Sa mga nagtatanong kung anong klaseng uh, fertilizer ang gamit namin, ito po, universal uh, fertilizer po ang gamit namin. At um, Kahit anong gusto nyong lagyan yan, pwede. And so, by February or March, uh, ipoprune ko po siya. At kaya hindi ko siya pinoprune dati kasi gusto ko siyang itanim yung ibang mga branches niya. So, ito na nga. So, pag nagpo-prune ako ng March at saka um, February, itatanim ko sila by cutting. So, at kung maging successful yung cutting natin, pwede natin siyang ipamigay sa ating mga friends, parang mga uh, gift or regalo. Ayun, o diba? Made from, uh, handmade siya. So, sariling sikap mo. <laughs>
Ito, nawala na yung kanyang bulaklak. Ito yung bulaklak nandyan pa. So, tapos, ayan, marami siya. Ito rin, bulaklak yan dati. Ito rin, bulaklak yan dati. At marami pa po. Ayan, bulaklak yan dati. So, ayan, bulaklak siya dati. And then ngayon, marami na naman tayong ma-harvest next year. So, habang sila ay nag-uumpisa pa lang, eto naman, may mga makukuha tayo, harvest tayo everyday kung kailangan natin. O, di ba? No need to buy calamansi. So, maraming salamat sa panonood and ang lamig po. Kung nakikita nyo, nag-ice talaga ba?